Hi mga kababylab, kain tayo. Nakatulog ako eh. Pala paggising ko 2:00 na pala. Gutom na ako. <laughs> Hindi pa ako nananghalian. Kain tayo. Ulam namin ay adobo. Tsaka adobo at saka may bukas na Century. Ayun. Maanghang yung Century. Nilagay ko yung kanin ko. Sarap. Ano siya? Parang combination siya. Ito. Anghang ng ano, Century tuna. Sarap. Basta spicy, pasok sa akin yan. Yan si Tana Korean. Hi! Say hi. Say hi kay Baby Loves. Hi, Baby Love. Ganda-ganda Tana. Wow! Ganda-ganda. Pagising ko, eh, binungaran kaagad ako, "Mita, Mita." <laughs> Sabi sa akin, "Mita, Mita. Look." Kulit eh. Pasensya na kayo, ano, taas yung paa ko. Sarap kumain na nakataas ang paa. Kaya, nakakamay. Diba? Ganun lang. Mamayang hapon, alis ako. Samahan ko yung friend ko sa ano, maklaim yung para sa ano niya, Christmas gift niya. Pag-drive ko siya. Diba? Tagasandan naman niya ako. Sabi niya, Gagasan daw niya ako. Sabi ko, salamat. Samahan na lang kita, maputik nga lang yung daan. Okay lang. Anong talaga ang buhay. Yun na. Tapos na ako. Kayo mga kabebe, kumain na ba kayo? Yung mga ulam niyo, masasarap siguro. Ano? Okay na ako doon. Konti lang ako pag kumain kasi nananaba na ako. Lalo pag sa gabi din ako kumakain. High blood din. Tanghali at ano lang, breakfast. Sarap. Okay na mga kabebe love. Maya-maya ulit. Bye-bye.